Okay, good morning mga teknik. Pasok muna tayo, lalakad tayo papuntang sakayan ng jeep. Okay. Bali, mahirap kasi sumakay dun sa may sakayan dun sa may labasan namin. Kaya ang ginagawa ko, total maaga pa naman, nilalakad ko na lang dito malapit sa may sakayan. Ngayon, swerte na lang pagka nasa lubong yung jeep na medyo luwag pa, ay makakasakay tayo. Lakad lang tayo. Yeah. Bumabate yung mga nasa motor. Ayan na, may jeep na. Sakay tayo dyan mga kateknik. Ay, wala na yan mga kateknik. Pagka mga ganyan. Dami nag-aabang oh. Wala na yan, puno na yan. Okay mga kateknik, andito na tayo sa Balagtas. Medyo napaaga tayo ng konti. Sarado pa. Tambay muna tayo ng konti kasi sarado pa. Oo. Hanap tayo ng maupuan. Okay. Magandang hapon mga kateknik. Bale, katatapos ko lang maggawa nung Avanza. Kaya lang hindi na ako nakapag-video kasi yung may-ari nag-aapura, may pupuntahan daw sila kaya hindi na ako nag-video. Wala rin, baka mamaya makaistorbo lang ako eh, nanonood pa naman yung may-ari. Baka sabihin eh, sa halip na madali yung trabaho eh, nagbibideo pa. Kaya din ako nakapag-video mga kateknik. Yun lang, wala akong may palabas na video kasi puro nag-aapura yung mga may-ari. Alanganin ako mag-video mga kateknik. Hindi oobra. Baka mapagalitan tayo. Nakakapag-video lang ako pagka yung medyo maluwag sa oras. Ganun lang. Ay, pero pagka yung mga ganong mga nag-aapura, hindi ako nakakapag-video mga kateknik.
Saka anong oras na nga pati kasi may susunduin daw eh. Kaya wala na. Bale, dalawa yung ginawa namin kanina dito mga kateknik. Dalawa yung ginawa ko. Isang alignment, tapos yung isa PMS lang yun. Eh, kaya lang, wala naman ako masyadong check upin doon. Nag-check up ako kaya lang eh. Ilang kilometers pa lang yung sasakyan mga kateknik. Nasa 30 pa lang, 30 kilometers pa lang. Mga bago pa, wala ka halos makikitang sira na sasakyan kasi bagong-bago pa yung sasakyan eh mga kateknik. Makintab pa yung makina niya, napaka ano pa, ganda pa, pang ilalim. Ang gaganda pa rin, mga shock, preno, brake shoe. Kaya hindi tayo makakapag doon. Makakapaglista kung ano man yung mga sira niya na mga dapat niyang palitan. Siguro pag umabot na siya ng 50 kilometers yun, makakapag-suggest na tayo ng mga dapat palitan doon kasi umabot na siya ng 50 kilometers eh. Kumbaga man, ano yun, yung tinatawag na due kilometers na siya. Pati mga spark plug na pwede na yun. Eh, kanina chinik ko eh, bago rin. Pati yung mga filter niya, air filter, cabin filter, puro bago mga kateknik. Saka yung battery niya, kanina umaapaw. Bali sinuggest ko rin siya. Yung pala, sinalin niya ng tubig, sinalinan niya ng tubig, sobra yung pagkakasali niya, kaya nung kumulo, umaapaw doon sa takip. Yung gano'n ang nangyari. Pero may tama na rin yung battery niya. Papalitan na rin. Kasi meron naman akong pantest na sa battery. Ito yung pantest ko sa battery na ginagamit. Doon natin malalaman kung replacement na yung battery o hindi pa. Ayun, replacement na yung ano, lumabas. Mahina na siya. Kaya siguro nagsalin siya ng tubig. Akala niya, pag nagsalin ng tubig, okay na. Akala ko, hindi ko nga napansin na ano pala yun eh. Pre-maintenance yun. Hindi pa niya sinabi nagsalin siya ng tubig. Nang pagtingin ko, ano pala yun, hindi pala siya pre-maintenance. Nasasalinan pala siya ng ano, tubig. Medyo nagsobra lang siya ng salin. Kaya umapaw yung tubig nung parang kumukulo-kulo siya. Umaapaw siya. Umapaw na siya. Okay, yun lang mga kateknik. Bali maya-maya eh, ano bang oras na? Alas 3 na yata mga kateknik. Oo nga, 3:20, 3:20. Ewan ko lang kung may dadating pa tayo mga customer niyan. Hindi ko alam kung mayroon pang dadating. Sana may dumating pa, kaya pa naman, umaga pa naman eh, alas 3 pa lang eh. Kaya pa, kahit dumating pang mga 3 piraso yan, kaya pa. Kasi ito, 3:20, 3:20 pa lang naman eh, maaga pa. Kaya-kaya pa. Sana may dumating pa.
Okay, hanggang doon na lang muna mga kateknik. Wala lang akong may ano, pasensya na mga kateknik. Wala akong maanong video ngayon na pwede nating mapulutan ng mga ano, technique na yung makakalikot ba natin, yung makakalikot ba natin mga kateknik. At hindi ako makapaghalukay ngayon ng ano, sasakyan. Puro PMS lang, wala mga kateknik. Kaya yung tulad ng mga nakaraan kong video, kung may gusto ko lang kayong itanong, sagutin ko na lang mga kateknik kung meron kayong katanungan tungkol sa mga sasakyan nyo, yung sasakyan nyo, merong nangyayaring ano, error, walang problema mga kateknik, magtanong na lang kayo sa akin. Sa ngayon, eh, iba, siyempre, yung iba nagse-search, naghahanap sa YouTube, doon sila nakakuha ng idea sa mga pinapanood nila. Eh sa akin, parang medyo wala kayong makikitang ano, kasi hindi ako masyado nakakapagkalkal ng mga electrical, ganyan. Kasi puro quick service ba? Quick service lang mga kateknik. Palit lang ang preno, ganyan, ng mga shock. Tapos hindi pa ako makakapag-video. Mayayari ako mga kateknik. Hindi pa ako makakapag-video sa mga ginagawa ko. Maliban na kung kunyari, magsiservice ka, yun, pwede kang mag-video. Papakita mo yung mga ginagawa mo. Pero pag naririto sa loob ng shop, mahirap mga kateknik. Hindi ako makapag-video. Hindi ko maipaliwanag kung ano yung mga ginagawa ko. Kasi sagabal ang mga kateknik eh. Sagabal. Mapapagalitan ako rito, mayayari ako. Masisita ako ng may-ari. Saka ng manager. Ganon. Kaya hindi ako makapag-video ng ganon. Kahit pa sabihin nagagawa ko, hindi ko maipakita sa video. Kaya mga kateknik, kung meron kayong katanungan, tanong na lang kayo sa akin. Sasagutin ko naman yan. Yan lang mga kateknik. May mga problema sa sasakyan, kung ano, kahit na anong problema, basta kung masasagot ko yung ano, yung iba. Yung iba naman, pag hindi ko kaya, eh, sabihin ko na lang na hindi ko masasagot yun. Kumbaga magbibigay na lang ako ng mga idea, ganyan. Hindi ko masasagot ng diretso na talagang alam ko talaga. Ganun lang naman. Okay. Yun lang mga kateknik, pasensya na. Wala akong maipakitang video ngayon. Ilang araw na mga kateknik. Wala talaga. Okay. Hanggang dito na lang mga kateknik.